So, ayan mga koys, nandito na nga si Brusko. Dumating siya na.
So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, third training ng kalapati natin na si Brusko. So nakaraang video mga ka-birdie, hindi natin talaga sinakay si Brusko dahil nga umuulan. So baka mabugyo na rin, nag-iisa pa naman yung ibon natin dahil malapit pa lang naman. Ngayong araw na to, sinali natin sa pooling yung kalapati natin si Brusko. Bibilis kaya yung ibon natin ngayong araw na to? Yan ang tignan natin, kaya tara, samahan nyo ako. So ito mga ka-birdie, time check tayo. Yan, six twelve. Wala pa naman release mga ka-birdie. Buksan natin muna tong. Ayan. So nakabukas na yung kulungan ng pares niya. Ayan, yung pinaka ano natin mga ka-birdie. Pinaka trapdoor. Oo, yung kulungan ni Brusko. Dito natin siya pinagtatrap. Ayan. So ayan oh. Yan yung panahon. So pasikat na rin si Aring Araw. Maganda yung panahon mga ka-birdie. Nagpakain na din ako ng mga breeders para sure mga ka-birdie sa abangan. Ngayon balikan ko kayo mga ka-birdie pagka na-release na yung mga ibon. So ito mga ka-birdie, one minute na lang papakawalan na. Kaso yan, ganito yung itsura oh. Parang walang malag siguro dun sa location. Pero one minute na lang i-release na yung mga ibon natin. Kaya abang-abang tayo. Yun na mga ka-birdie, ito na nga, abangan na natin. So ito, nag-forecast na tayo. So ito yung speed natin, speed forecast. So ayan, sa one three mga ka-birdie, seven oh nine, one two is seven thirteen, one one mga ka-birdie is seven eighteen. So tignan natin ano nga ba yung magiging speed ni Brusko ngayong araw na to. Yan. So ito na mga ka-birdie. Yan, time check tayo. six forty-eight. So sa ano mga ka-birdie, sa seven is medyo mag-aabang-abang na tayo. So hindi pala tayo. Yan, si Luke Girl Bunak pala. So ayan na yung ano, nakabang na. Ayan, so sikat na sikat na si Haring Araw. Kaya maganda kaya yung maging pauwi natin. So tara, abang.
So, ito mga koys, time check tayo. So, ayan. seven oh six na. So, start na ng abangan natin dito. So, anong oras kaya darating si Brusko? So, ito mga koy, seven nine na dito. So, one three na lang ang speedan. May dumadaan, no? May mga nagsidaanan na rin dito mga koy. So, hintayin na natin si Brusko. So, ayan mga koy, ang dami nagroronda dito. Hindi natin alam kung isa na ba si Brusko doon. So, ayan, ang dami na nagrorondahan dito sa amin mga koys. So, one two na lang yung speed. Yan, mukhang ito na ata.
So, ayan, ang dami nila mga koys. Abang-abang pa tayo. So, ayan mga koys. Mukhang wala pa rin siya. Mag one one na lang speed. So, ready na natin to. So, ito mga koys, nine hundred na lang speed. Mukhang nabigatan yung ibon natin. So, ayan, abang-abang pa tayo ngayon. So, ito mga koys, eight hundred na lang speed. So, marami na rin naglakbandang Lubao. Mano dito sa atin mga koys. So, ayan. Mukhang nabigatan yung ibon natin mga koys. <laughs> eight hundred na lang yung speed, wala pa rin siya. So, abang-abang pa tayo. Sana umuwi siya mga koys kahit hindi siya manalo. Medyo kumulimlim kanina yung panahon dito mga koys. So, ngayon, eh, lumalabas na si Haring Araw. So, ayan, mukhang mahina talaga sa madilim yung mga ibon natin.
Many unbearable hours later.
So, ayan mga koys, nandito na nga si Brusko. Dumating siya ng eight eighteen. So, ayan, papasukin na natin to. I-clock natin. Tingnan natin kung ilan na lang speed niya. So, lagay muna natin yung camera dito. Ay, ay, dito. Ay, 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 mga koys, maliit siya. Ito mga koys. Ay, sorry. Please check the... Bakit ayaw? So, ayan mga koys. Speed niya is five hundred seven na lang. So, nagka-problema pa yung unang ano, unang test natin ng clock. So, ayan mga koys.
So ito mga ka-birdie, gabi na naman. So successful na pauwi yung kalapati natin. Yun nga lang is nanibago siya. Ayan, nanibago yung ibon natin. Sabi ko na nga ba eh. Ayan. Hindi mabilis. Mabagal yung ipapakita. Cut off pa nga eh. Ayan, yung ibon natin na si Brusko. So bawi na lang tayo sa next, next pulling. So ayan mga ka-birdie, successful na mapauwi natin siya. Like, share, subscribe mga ka-birdie. Hanggang dito na lang ulit. Ingat.